O kaya nga po, maganda nga po eh.
Nay, kayo lang po ba dito nakatira?
Opo.
Gaano na po katagal kayo nakatira dito sa ano po, sa area na to? Ano po yung ano, Villa Paz?
Villa Paz po.
Pero sa malayong ano na to? Anong para may sitio po ba ito or ano? Villa Paz, 'di ba may mga ganong ano?
Sakop siya ng Purok 5.
Oo.
Oh, pwede din mga pinakamalayo.
Mabungutin?
Dito sa lugar na to, kayo lang po nakatira. So paano po kayo tatawid dito pa po sa mga lugar na yan? Sa dam? Paano po pag malaki ang tubig?
Wala, hindi ako makatawid.
Ha?
Hindi ako makatawid. Kung mataas ang tubig.
Nasaan po si mister niyo po?
Ay, kinuha na ni Lord.
Ah. So ano po yung ano niyo po, yung living po niyo dito na nag-iisa lamang po kayo, hindi po kayo natatakot?
Kasama ko naman po ang Panginoon.
Amen. Amen. Ilang taon na po kayo, Nay?
67.
Ha?
67.
Ah, sino po kasama niyo po?
Panginoon.
Ah, mag-isa lang talaga po.
Yung mga anak ko, nagpunta lang din dito. Yung maglipat ng mga hayop. Kasi sila ang gumagawa ng
Paano po yung pang-araw-araw niyo po? Yung katulad niyan, dahil malayo po ito sa kanayunan, paano po ang travel niyo po doon? Pumupunta pa po kayo doon? No? Like example po, yung pagbibili niyo po ng pagkain or ano.
Minsan yung mga anak ko,
Pero may time din po na kayo po ay naglalakad ng gano'ng kalayo?
Kanina nga, lakad ako pa
Eh paano pag inabutan kayo ng gabi?
Kahit ano, dating ako dito.
Hindi po kayo natatakot?
Tulong ng Panginoon, wala ano, ko naramdaman ng takot. Sabi nga nila, oh, may mga patay ngayon. Dalawa kasi yung patay. Ay, naglalakad ka, sabi ko. Hindi mo na magsama yung patay kasi patay na yun. Sabi ng Panginoon, yung patay natutulog na, hindi na yan babangon.
Grabe din po yung faith niyo po.
Ay, matindi pananalig niya sa Diyos.
Hmm?
Adventist kasi siya.
Ah, Adventist? Kasama niyo sa ano?
Mrs.
Ah, okay. So gaano to kalayo itong lugar na to sa bayan?
Ay, sa ano, sa proper.
Kilometro, I think kilometro kasi galing kami doon. Ang layo po eh.
Naglakad kayo?
Meron po kaming sinakyang motor. So kung ganun nga lang po, nakamotor kami, yung sitwasyon ng ano namin, hindi po smooth. How much more kung kayo po maglakad?
Nasanay na rin po ako.
Ay, grabe po.
Ilang taon na? 3 years na rin kasi namatay yung mister ko.
Ano pong cause po? Anong dahilan po?
Ano, nakumatos siya. Kasi tatlo, apat beses na siya na stroke. Kaso lang, hindi siya nakaano talaga sa bahay. Parang mild lang ba lagi. Kaya lang, dito siya namatay, oh. Eh,
Aksidente dito? Dito din mismo sa dam na to?
Oo, pagkayari niyan, sabi ko sa kanya, huwag kang maligo at malamig yan, bawal sa'yo kasi nga high blood. Eh, akala ko nagpapakain lang ng isda namin dyan. Yun pala, eh, tumuloy dyan naligo. Eh, kahit anong oras kasi yan, malamig.
Ah, okay po. Kasi mukhang malinis po kasi din na po kayo kumukuha ng source ng tubig niyo po. Pagka pang-inumin, pang ano, panlaba lahat.
Inumin po.
So walang ano yan, katapusan, parang wala kayong, di yan pinamapatay.
Wala po.
Tuloy-tuloy lang po yan.
Kahit may bus nga yan dyan, ito hindi.
Okay. Direkta po yan dyan?
Mayroon pong box ito dito, nakahiwalay po ito. Parang gumaganyan yung tubig, oh.
Ah, okay.
Nung wala pa itong NIA, ito talaga, inaano namin talaga ito ng Oo, yung sahuran ba?
Burabod, parang ganun. Opo.
Umaangos talaga yan.
Salamat po, Nay. Thank you po. Bye-bye po.